Ang kwentong ito ay tunay na nangyari ayon sa marami. Sa isang bayan sa Inglaterra, mayroong isang lalaking napakagaling maglilok. Kapag binigyan mo siya ng kapirasong kahoy, kaya niyang gawing napakagandang butones. Kung bigyan mo siya ng maraming kahoy, kaya niyang gumawa ng bahay-bahayan ng manika. Bigyan mo siya ng buo-buong kahoy, kaya niyang gawing laruang kabayo o laruang ibon o manika. Tuwing umaga, bubuksan niya ang kanyang tindahan at buong pagmamalaking ipinakikita ang kanyang mga obra. Tuwang-tuwa siyang makita ang mga bata na magmamasdan ng kanyang mga laruan na namimilog ang mata. Ngunit meron siyang isang paboritong bata ron na palaging dumadaan halos araw-araw sa kanyang tindahan. Ang pangalan niya ay Katura. Sa tuwing dadaan ng batang yun, pinagmamasdan niya ang isang pambihirang laruan. Isang manika na ginto ang buhok, velvet na berde ang damit, makinis ang kutis at kulay asul ang mata. Ang sabi ni Katura sa kanyang sarili, balang araw, mapapasa akin ang manikang yan. Kaya pinag-ipunan niya ang manikang yon. Madalas siyang nagtatrabaho para sa kanyang mga tito at tita. Kapag siya pinaglinis ng bakuran, bibigyan siya ng mga mga sinsilyo o yung mga konting pera para ipunin. At kapag siya pinaglinis ng bahay, bibigyan siya ng konting pera o sinsilyo, iniipon niya yon ng matyagang matyaga. At nang maipon na niya yung sapat na halaga para mabili ang manika, iniligay niya yon sa isang bulsiko. Nagmamadali siyang pumunta doon sa tindahan ng magaling na iskultor. Ako, parang lumilipad ang paa niya habang papunta siya doon sa tindahan. Sa wakas, mapapasa akin na rin ang manikang iyon. Nung makita niya nga yung karatula, lalong bumilis ang takbo niya. Pagpasok niya doon sa tindahan, "Sir, gusto ko na pong makuha ang paborito kong manika." Naku, inilapag ni Katura yung pera doon sa, sa lamesa at yung tindero, ibinigay sa kanya ang manikang ginto ang buhok, velvet na berde ang damit, makinis ang kutis at asul ang mata. Nang mahawakan ni Katura yung manika, pinagmasdan niya ng matagal. At pagkatapos niyakap niya ng mahigpit na mahigpit. At nung papalabas na siya, bigla siyang napatulala dahil meron siyang nakitang kaawa-awa. Isang matandang lalaki na talaga namang nanginginig yung tuhod, humpak ang pisngi at namamasa ang mata.
Nung makita si Katura, tumigil yung pulubi. Pulubi, tumigil. Pagkatapos, nung makita si Katura, medyo tumabi siya ng konti para magbigay daan doon sa, sa, sa batang babae. Pagkatapos, si Katura nakatingin lang doon sa pulubi, nginitian niya yung pulubi. Nung ngumiti siya sa, sa, sa pulib, pulubi, yung pulubi nagkaraka, nagkalakas ng loob na magsalita. Ineng, ano po yun? May sasabihin po ba kayo? Ineng, tatlong araw na akong hindi kumakain. Hindi ko to sasabihin sa'yo kung hindi talaga ako'y babagsak na sa tindi ng gutom. Tapos sabi ni Katura, naku, paumanhin po. Kasi po wala po akong pera. Pero kung may pera po ako, tutulungan ko po kayo. Sabi ng pulubi, salamat na lang. Yung pulubi unting-unting tumalikod. At habang tumatalikod yung pulubi, nakita ni Katura ang katauhan ng salitang gutom. Biglang sumigaw si Katura, "Hintay!" Tapos yung pulubi, dahan-dahan pang lumingon. Tapos nakita pa ng pulubi, nung tinignan ni Katura na ulit ng matagal yung manika, at niyakap ng mahigpit ng mahigpit. Pero alam na ni Katura ang kanyang gagawin. Bigla siyang bumalik sa tindahan. Tapos sinabi doon sa tindero, "Sir, pwede ko po bang isoli itong manika?" "Bakit? Hindi mo ba nagustuhan ang manikang ibinili mo?" "Hindi po, sir. Gustong gusto ko po itong manikang to. Kaya lang may mas nangangailangan ng pera." Binalik ng tindero ang pera doon kay Katura. Nung mahawakan ni Katura yung isang bulsikot ng pera, mabilis siyang lumabas at ibinuhos sa kamay ng pulubi ang lahat ng kanyang naipon. Nanginginig ang kamay ng pulubi dahil noon lamang siya nakakita ng ganong karaming pera. Ang sabi ng pulubi, "Hindi, kahit yata gawin kang reyna ng Poong Maykapal, hindi sapat na kabayaran sa tindi ng ganda ng iyong puso." Nung marinig ni Katura yung sinabi ng pulubi, marahan niyang niyakap yung pulubi at sinabi ng pulubi, "Sana nga, ini ay pagpalain ka ng Diyos." At alam mo, makalipas ang ilang taon, kinoronahan sa Inglaterra ang pinakabatang babaeng reyna. Ang tunay niyang pangalan ay Reyna Victoria. Totoo sinabi ng Biblia, ang sabi ng Panginoon Diyos, "Ako'y nagugutom, ngunit ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw, ngunit ako'y inyong pinainom. Ako'y nagkasakit, ako'y inyong dinalaw." May nagtanong, kailan nangyari na kayo'y nagugutom at Kayo'y aming pinakain, na kayo'y nauhaw at kayo'y aming pinainom. Kailan po nangyari yun? Sa tuwing gagawin mo ito sa isa sa mga nangangailangan, yan ay ginawa mo rin sa akin. Yan ang tunay na istorya ni Reyna Victoria, ang benediksyon ng isang pulubi.